Yun, no? Another P C X one sixty na naman ang gagawin natin mga boss. Ayan, nadigrihan ko na yung kanyang drive face. Nadigrihan ko na yung pulley. Nakalkal ko na rin po yan. Nare-angle ko na yung magkabilang facing ng pulley at ng drive face. Ayan. So, maya maya, kakabit na namin to. Pero, gugrubang ko muna ito ang kanyang bell. Ayan. P C X one sixty mga boss, bao ang bell. Napakabigat. Maya maya, tetestingin natin yan. Ikakasa natin. So ito mga boss, pakita ko lang sa inyo yung sampa ng belt sa aking gawa. Ayan o. Sampang-sampa po yan sa pulley. At maging sa kanyang drive face, nakasampa po yan ng bahagya. Kasi mas malaki po ang diameter ng drive face compared sa pulley. Kaya hindi siya masyadong sampan-sampa sa drive face. Ito naman po yung bell. Tapos ko na rin siyang gawin. Nagrubang ko na po yan. Fine linear groove, syempre. Hindi matalas, hindi malalim, hindi mababaw. Saktong-sakto lang para sa mga stock na lining. Para masiguro natin hindi siya kakain ng malalim sa lining. Siyempre, yan pa rin po yung gamit nating talim. So tara, testingin natin mga boss. Wow! Grabe. Half throttle, sampa na agad. So ayun yung P C X natin na one sixty. Nakatatapos lang gawin. Inabot na ng gabi. Ito naman mga boss, pyesa ng isang shop pinagawa sa atin. No? Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at pagsuporta. Yung drive face medyo nilighten ko at may gasgas. Kumalas siguro. Ayan, nagruban na po natin lahat yan. Nakalkal na at nadigrihan. Pulley at drive face, pati magneto, nilighten po natin yan. So sa lahat po ng may shop na gustong magpagawa sa akin ng kanilang mga stock na pulley and drive face, P M nyo po ako, pag-usapan natin. Madali po akong kausap. Doble po ang magiging kita nyo compared sa kikitain ko. Tulungan nyo ako, mas tutulungan ko kayo. Ganun lang po tayo. Bigayan. Hindi natin kailangan mag-agawan ng customer. Napakarami pong motor sa kalsada, mga bossing. Hindi natin kayang suluhin lahat yan. Bigayan lang.
Kaya P M lang mga bossing. Sa mga mahilig mag-D I Y na kumpleto ang tools, magumpisa kayo, tulungan ko kayo. Nang sa ganun, dumami po yung mga naggagawa ng motor. Dahil napakarami pong motor, araw-araw nadadagdagan ang mga motor sa kalsada. At eto naman mga boss, ang napakalupit na bulabog ng Birmingham, binubuo na naman. Ayan, oh, tingnan nyo naman yung crankshell ng kanyang Mio. Motor po ito ng tropa, naka-counter bore para magkasya yung sixty-three millimeter na block set. Ayun, oh. Sukatin natin. Aba, ay solid. Grabe ba? sixty-three millimeter chrome bore. At ito po yung kanyang piston. M T R T sixty-three millimeter. Nakabalb pocket na po yan. Semi-dome type. At syempre, yung kanyang sigunyal. Grabe ba? Yun, oh, nakapaito na side bearing. High speed race type na paito. Yun, oh, kakaiba ang itsura mga boss. Grabe naman yan. Pag nabuo ito mga boss, talagang bulabog na naman ang aming village. Ayan yung kanyang connecting rod. Jiso. Forged rod po yan mga boss. Forge as in matibay yan. Ayan, may tanim pa yan na tingga. Ayan, oh. Magkabilang bayag ng sigunyal. Tiglimang tanim. Siyempre nakabalance po yan. Balance at align. Pero hindi po ako ang gumawa niyan mga boss. Meron siyang tropa na pinagpapagawaan yan. Ito naman po yung kanyang lumang sigunyal. Ayan. Stock rod, stock pin. No? Pero may tanim din po yan, magkabila. Tiglima din. Nakabalance din po yan dati. So kung interesado kayo dun sa isang sigunyal na yan, P M nyo po ako. Baka sakali, magkasundo tayo. Ito naman, kanyang magneto, lighten, gawa rin niya ng tropa. So hintayin natin itong mabuo. At talagang ito ay napaka-exciting. Yun, no? Napakakinis. Halos tamaan na, oh. Yung nagbubuga ng langis, oh, malapit na. Yung galing oil pump, ayan, oh. Yung maliit na butas na yan mga boss, muntik na mahagip. Sa ibang nagka-counterbore mga boss, nahahagip yan. Pero tropa natin ang gumawa niyan, kaya sukat na sukat niya yan, syempre. Yun, no? At eto pa, yung kanyang ibang mga pyesa. Panggilid R R G S na pulley set. Ayan. Tapos eto, Koso. Koso carb. Flat piston type. Ayan, oh. Napakalupit. Tapos yung kanyang ignition coil. Ayan, Paito.
Paito rin. Napakalupit. Hindi ko lang alam kung anong code nitong Python na to. Hindi ako masyadong fan ng carb type. Ano, tingnan nyo naman yung base gasket mga boss. Napakakapal. Suma niyan mga boss, eight millimeter kasi may magkabilang sapin pa yan, no, sa both side. Bali eight millimeter po yan. Yung kanya connecting rod ay plus seven. Ayan, no, J B T intake manifold. Plus seven long rod. Kaya pag nabuo to, halimaw na naman. Starter motor, ayan, T T G R na five hundred c c yata or open C C. Hindi ko masyadong alam yung mga specs nito. Pinapakita ko lang sa inyo. Antayin na lang natin mabuo. Ito yung sinasabi ko kanina mga boss. Yung kanyang lumang sigunyal. Ayan, may tanim din po yan, tig lima. Siyempre, kung ito ay bubuuin, kailangan pa ulit itong i-align at i-balance ng mas maganda. Dahil nagamit na po ito. Pero wala pong issue yan. Pwedeng pwede yan gamitin ng mga mahihilig magkarga. Ito, wala ding issue ng connecting rod, pati pin bearing, pati pin. Good na good din po yan mga boss. Bubuuin na lang. Yun oh, nagkakasalpakan na. Magkakatestingan na. Pero ang plano nito, meron part two sa pagbubuo. Ang ikakasal lang ngayon hanggang block set. Yung head bukas pa mabubuo. Kaya abangan nyo mga boss. Pag nabuo to, papakita ko sa inyo kung gaano kalakas tong motor na to. At kung ilang C C ang kalalabasan nito. Ayan. Medyo mabusisi kasi ang pagbuo nito. Kaya kailangan bawat parts sinisiyasat ng maigi. Magkakasalpakan na. Yun oh. Ayos. Pwede na ulit buuin. Pakita ko lang po sa inyo, no, yung base gasket na sinasabi ko kanina na eight millimeter. Ito po ang itsura niyan. May magkabilang gasket pa po yan. Siyempre, para hindi mag-leak. Yun, no. Kaya napakakapal po. eight millimeter ang kinalabasan. Pag binuo, malalaman natin kung ilang gasket yung gagamitin. Kasi hindi ito pwedeng mag low compression. So, sa lahat po ng magpapagawa